Welcome sa Untold Files, kung saan kukwentuhan ko kayo ng mga storya ng totoong buhay. At kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng topic, ay nasa tamang channel ka. Hit like and subscribe dahil malaking tulong po para lumago ang channel na ito. Ating tunghayan ang kwento ng isang ina na pumaslang ng kanyang dalawang asawa at pinagtangkaan pa niya ang buhay ng kanyang anak. Patapos nun, nagawa pa niyang i-frame up ang kanyang anak para sa kanyang mga krimen. Siya si Stacey Daniels, born July twenty-four, nineteen sixty-seven sa Clay, New York, at namuhay kasama ang kanyang pamilya na simple at normal. nineteen eighty-five, nang makilala niya si Michael Wallace, kahit seventeen years old pa lang siya noon ay na-inlove na silang dalawa kagad. Kaya noong nineteen eighty-eight, kinasal sila at nagkaroon ng dalawang anak na babae. Ang dating Stacey Daniels ay naging Stacey Wallace simula noon. Ang kanilang panganay ay si Ashley, born July six, nineteen eighty-seven, at ang bunso na si Bree ay born naman noong taong nineteen ninety-one. Namuhay sila ng simple at sapat. Si Michael bilang isang mekaniko sa gabi at si Stacey bilang ambulance dispatch sa umaga. Sa magkaiba nilang oras ay lumayo ang kanilang kalooban sa isa't isa at tuluyan nang nawala ang kanilang malalim na pagmamahalan. December nineteen ninety-nine, desidido na si Stacey na sabihin na makikipag-divorce na siya kay Michael. Tatawag na dapat siya ng divorce attorney, pero nagbago ang isipan nito at sinabi niya sa kanyang kaibigan na next year na at sa January two thousand na lang niya gagawin ang divorce para magkaroon pa ang kanilang mga anak ng maayos na Pasko at bagong taon. Pero hindi na mangyayari ang divorce na ito dahil si Michael ay masasawi. December twenty-four, bisperas ng Pasko, ay nakita pa siya ng kanyang kapatid na si Rosie at sinabi na magpa-confine na siya sa ospital kasi parang namamanas na siya. Namamaga ang kanyang mga kamay, paa, muka at halos buong katawan. Pero sinabi lamang ni Michael kay Rosie na meron na siyang sipon at mawawala din daw iyon. Nagpa-check up naman si Michael sa doktor pero binigyan lamang siya ng gamot para sa ear infection at pinauwi na. Hindi siya nag-lab test o kahit ano pa man na uri ng iba pang check-up. Sad to say, January eleven, two thousand, pag-uwi ni Ashley sa kanilang bahay mula sa kanyang school, naabutan pa niya ang kanyang tatay na naghihingalo sa kanilang couch, kaya tinawagan niya ang kanyang mama na si Stacey.
Umuwi si Stacey ng kanilang bahay at nandun na din ang nine one one dispatch. Agad dinala sa ospital si Michael. Ginawa ng mga doktor ang kanilang dapat gawin para maligtas si Michael pero huli na ang lahat. Pumanaw si Michael noong araw na iyon sa edad na thirty-eight years old. Ayon sa doktor, ay heart attack ang sanhi ng pagkamatay ni Michael dahil daw sa kanyang mga sintomas. Nang tanungin ng pamilya kung i-autopsy ba si Michael ay tumanggi si Stacey at agad na ipinalibing ni Stacey si Michael. Ayon sa kapatid ni Michael na si Rosie ay hindi niya nakita si Stacey na malungkot o nagluluksa nung nawala ang kanyang kapatid. Stacey, are you gonna have an autopsy? And she looked at me and Stacey says, Rosie, you know, he didn't like being cut up in surgery and everything like that. Stacey says no. Stacey said, Michael would want us to kick back, pop a beer, have a good time, you know? That type of things, not cry over him. Nakakuha ng fifty-five thousand dollars o two point seven million pesos insurance claim si Stacey mula sa pagpanaw ni Michael noong year two thousand. Ang sunod na ginawa ni Stacey ay dinala niya ang kanyang mga anak sa Disney World at pinagawa ang kanilang bahay. Walang bahid ng lungkot, walang bahid ng despair. In fact, masaya daw si Stacey matapos mailibing si Michael. Lilipas ang tatlong taon na naging byuda si Stacey ay ikinasal siya ulit sa kanyang second husband na si David Castor noong August sixteen, two thousand three. Kaya mula sa Stacey Wallace ay siya na ngayon si Stacey Castor. Si David ay isang businessman at divorcee. May isa itong anak si David Junior at hindi sila malapit sa isa't isa. At nung kasal ni Stacey at David ay walang kahit sinong pamilya ni David ang naging bisita na parabang ito ay inilihim ni David sa kanyang mga kamag-anak maging sa kanyang anak. Kaya nagulat na lamang ang mga ito nang malaman na kasal na si David kay Stacey pero wala na din sila magagawa. Matapos ang kasal, tumira na ang mag-iina sa bahay ni David. Hindi naging payapa ang unang taon para kay David at sa dalawang bata. Marahil ay nasasaktan pa ang magkapatid dahil kamamatay pa lang ng kanilang ama at ayaw nilang mapalitan ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang dating magaspang na relasyon ni David kay Ashley at Bree ay napalitan ng pagmamahal at suporta. Unti-unti ay naging malapit ang tatlo sa isa't isa. Sa panahon na ito ay tumayo talagang tatay si David Castor sa magkapatid. Makikita kung gaano ka-proud ito nang makagraduate si Ashley noong high school, na mas lalong naglapit sa mag-ama. Habang umaayos ang relasyon ni David at ng magkapatid na si Ashley at Bree, ay siya namang unti-unting nasisira ang relasyon ng mag-asawa na Stacey at David. Noong araw ng August twenty-two, two thousand five, naalarma ang mga pulis sa isang tawag mula kay Stacey dahil sinabi niya sa nine one one na siya at ang kanyang asawa ay may problema.
Five days nang naglock ng pinto sa kwarto ang kanyang mister at naglalasing ito sa alak at ayaw niyang lumabas at makipag-usap. Natatakot daw siya na baka may gawin siyang masama sa kanyang sarili. Kaya pinuntahan ng nine one one dispatch ang kanyang asawa sa binigay nitong address. Nang dumating ang mga pulis ay sinalubong sila ni Stacey na takot na takot at nag-aalala. Umiiyak na baka may ginawang hindi maganda si David sa kanyang sarili dahil ilang araw na nga na nagkulong ito. Sinipa ng mga pulis ang pintuan ng kwarto and sure enough, nasa loob ng kwarto si David. Pero sad to say, nakita nila si David na wala nang buhay, nakadapa ito at wala itong suot na damit. Sa tabi ni David ay may dalawang baso, isang baso na walang laman at isang baso na may likido na kulay green. Sa initial na report, hinala ng mga pulis na pagpapatiwakal ang nangyari dahil isang container ng antifreeze na walang laman ang na-recover din nila sa crime scene. Ang antifreeze ay isang kemikal na ginagamit sa mga makina upang mapanatili ang tamang temperature at maiwasan ang pag-overheat nito. Isa itong likido na pag nainom o nakain ng tao ay maaari magdulot ng lubhang pananakit ng katawan, pagkahilo at pinakamasama ay pagkasawi dahil sa ito ay isang lason. Ang unang report ng pagpapatiwakal ay napalitan ng homicide ayon ito kay Detective Spinelli dahil sa isang turkey baster na may kulay green na liquid na pareho ng antifreeze. Ito ay kanilang nakita sa basurahan sa may kusina. Ang lahat ng evidence ay dinala sa laboratory para matest at nag-request din sila na ma-autopsy si David. Nang lumabas ang lab test ay tatlong fingerprints ang nakita sa baso na may antifreeze. At ang mga ito ay hindi kay David, kundi fingerprints ni Stacey. Sa makatuwid, hindi hinawakan ni David ang baso na may lason o antifreeze. Samantala, ang turkey baster ay positibo din sa antifreeze at D N A ni David. Sa autopsy ni David, positibo ang lason na antifreeze. Sinabi din ni Stacey sa kanyang nine one one call na lasing sa alak si David, ngunit wala namang alcohol na nakuha sa kanyang dugo. Dahil sa mga ebidensya ito, inimbitahan ng mga pulis si Stacey, ngunit tinanggi niya na may kinalaman siya sa nangyari kay David. At dahil kulang pa ang ebidensya ng mga pulis laban sa kanya, hindi siya maaaring ikulong. Sa pagkawala ni David ay binasa ng abogado nito ang last will and testament niya at nakasulat dito na iniiwan niya ang lahat-lahat ng kanyang kayamanan sa kanyang asawa, ang lahat ng kanyang mga sasakyan, ang kanyang mga negosyo, maging mga bahay at ang lahat ng pera sa bangko, savings at pension ay kay Stacey Castor lahat mapupunta. Labis itong ikinalungkot ng kanyang nag-iisang anak na si David Junior at inisip niya na talagang hindi siya minahal ng kanyang ama kahit man lang sa kanyang huling sandali.
Ayon sa anak ni David, "My first feelings on that were my father did not like me. I thought he was just pissed at me, like wanted nothing to do with me and never wanted anything to do with me again." Masakit na malaman na ang sarili mong ama ay pinabayaan ka para sa ibang pamilya. Pero pinabayaan nga ba talaga siya? Meanwhile, si Detective Spinelli ay hindi tumigil sa investigasyon at kahit two years na ang lumipas matapos masawi si David Castor ay hindi ito natapos ng pagsasaliksik ng katotohanan. Kaya minabuti niyang i-request ang autopsy sa katawan ni Michael Wallace, ang unang asawa ni Stacey. Samantala, noong September seven, two thousand seven, muling inimbitahan ni Detective Spinelli si Stacey upang ipaulit dito ang version niya ng kwento sa huling sandali na nakausap niya ang kanyang asawa na si David. At nang ipaulit ni Detective Spinelli kay Stacey ang kwento, ay ito ang kanyang sinabi. "Well, when I put the antifreeze," at sumagot si Detective Spinelli, then she stopped. Stacey said, I mean, I mean the cranberry." Ayon kay Detective Spinelli, slip of the tongue na nasabi ni Stacey na ang binuhos na sa baso ay antifreeze, which only a suspect would say and would know. Matapos noon, sinabi ni Detective Spinelli, "I look at her and said, but you said antifreeze." And Stacey said, you know, I don't like this. You're trying to frame me. You're trying to put this on me. You know, I'm done. And she stopped the interview. September twelve, two thousand seven, isang linggo matapos ang interview ng mga pulis kay Stacey, ay pinuntahan nila si Ashley sa school upang ipaalam sa kanya na kanilang hinukay at inotopsy ang bangkay ng kanyang ama na si Michael Wallace. At kapareho ng kanyang stepfather na si David ay positibo ang bangkay ng kanyang ama sa lason na antifreeze. Labis na kinabahala ito ni Ashley kaya tumawag ito sa kanyang ina noong oras mismo na yon. At ang kanilang pag-usap ay nakarecord sa mga pulis dahil nakatap na ang telepono nila Stacey. Dahil malaki talaga ang hinala ng mga otoridad na si Stacey ay isang black widow. Nang makauwi si Ashley, ay niyaya siya ng kanyang mama na mag-inom. Para kay Ashley noon ay, who would not want a parent like that? Imagine your mom inviting a nineteen-year-old college student daughter for a drink. Isang baso ng alak ang binigay ni Stacey kay Ashley at matapos na ito mainom, ay nahilo siya bigla at nag-decide na mahiga upang matulog na lamang. Nang dumating si Bree, hinanap niya ang kanyang ate at nang akma na siyang papasok sa kwarto ni Ashley ay pinagalitan siya ni Stacey at sinabing huwag mong istorbohin ang tulog. Kaya lumayo na lang si Bree sa pintuan ng kanyang ate. September thirteen, two thousand seven, kinabukasan, gumising na parang lutang at feeling may hangover si Ashley, pero pinilit pa din niya pumasok sa kanyang school. Umuwi siya ng five p m at niyaya siya ulit ng kanyang mama na mag-inom.
Ganun ulit, ginawan siya ng alak ng kanyang mama at inabot ni Stacey ang baso sa kanyang anak. Matapos matikman ni Ashley ang alak, sinabi niya na pwede dagdagan ng Sprite o lemon ang kanyang baso dahil sobrang sama ng lasa nito. Agad naman ito ginawa ni Stacey at doon ininom lahat ni Ashley ang animo alak sa baso na binigay ng kanyang mama. Pag-uwi na naman ni Bree tulad kahapon, hinanap na naman niya ang kanyang ate. At ganoon ulit, pinagalitan siya ni Stacey at sinabi na huwag istorbohin ang kanyang ate dahil natutulog ito. Bagay na sobrang pinagtataka na ni Bree, bakit tulog ng tulog ang kanyang kapatid. Kinabukasan, September fourteen, nakarinig si Bree ng mga kakaibang tunog mula sa kwarto ni Ashley. Agad-agad, tumakbo ito at pinasok ni Bree si Ashley sa kanyang kwarto at tinawag niya ito. Ngunit hindi sumagot si Ashley. Paglapit ni Bree ay inuga-uga niya ito upang magising, ngunit walang response mula sa kanyang ate. Napansin din niyang may bakas ng pagsusuka mula sa kanyang bibig at hindi na maganda ang tunog ng kanyang paghinga. Kaya agad niyang tinawag ang kanyang mama upang humingi ng tulong. Dito na din tumawag sa nine one one si Stacey at sinabi nito sa operator na unresponsive ang kanyang anak dahil uminom daw ito ng mga pills. Sa puntong ito, habang kausap ni Stacey ang nine one one, inabot ni Bree ang isang papel sa kanyang ina at binanggit ito ni Stacey sa operator. Ang sulat na nakita ni Bree ay mistulang note mula kay Ashley, parang isang huling habilin. Sa note ay isang confession statement na inaamin ni Ashley na nilason niya ang kanyang ama na si Michael Wallace noong two thousand at inaamin din niya sa note na ito na nilason din niya ang kanyang stepdad noong two thousand five at kaya siya nagpatiwakal ay dahil sa kanyang mga krimen. Nang makita ito ng mga pulis, nahiwatigan na ni Detective Spinelli na ginawa ang letter na iyon upang palabasin na si Ashley ang lumason kay Michael Wallace at David Castor. At kung masasawi si Ashley ay magiging close case na ang mga kaso. Hindi makapaniwala ang mga pulis na aabot sa sukdulan si Stacey para i-frame up niya ang kanyang sariling anak at lasunin din niya ito. Sa tawag ni Stacey sa nine one one ay agad naman nadala si Ashley sa ospital at doon ay pilit nilang sinalba ang buhay nito. Dahil sa note na di umano ay confession letter ni Ashley, ay binantayan ng mga pulis si Ashley sa ospital at hindi hinayaan na makalapit sa kanya ang kanyang mama na si Stacey. Nakaligtas si Ashley sa kanyang pinagdaanan at nakapagbigay na ito ng statement sa mga pulis. Kahit hindi pa siya fully nakarecover, bumaliktad ang kanyang sikmura nang malaman niya ang mga pangyayari sa kanyang paligid nung siya ay magising. Siya daw ay nagpatiwakal at umamin sa dalawang heinous crime. Kinwento ni Detective Spinelli ang tungkol sa note na kanilang hawak at sa footnote nandun ang kanyang pangalan.
Umiiyak na tinanggi ni Ashley na ginawa niya ang note. Hindi niya magagawa na pumaslang ng tao, lalo pa ang dalawang tatay na kanyang minahal ng lubos. At hinding-hindi din daw niya iisipin na magpatiwakal dahil mahal naman niya ang kanyang kapatid at hindi niya ito iiwanan. Alam naman ni Detective Spinelli ang buong katotohanan. Sa puntong iyon, kumbinsido na ang mga otoridad sa kahihinatnan ng krimen na ito. Matindi ang pagsisisi ng mga pulis dahil dadalhin ng kanilang mga konsensya kung may nangyaring hindi maganda kay Ashley. Mabuti na lamang at nakaligtas ito dahil wala din talagang naging handa sa kasamaan ni Stacey na nagawa niya i-frame up ang kanyang sariling anak para makatakas siya sa kanyang mga krimen. Matapos makausap ng mga pulis si Ashley at mapatunayan na hindi siya ang gumawa ng confession letter, ay inaresto na nila si Stacey sa hospital mismo at siya ay ikinulong. Napag-alaman sa investigasyon na ang confession note ay nakarecord sa computer ni Stacey at ang timestamps dito ay oras kung saan nasa school pa si Ashley. Agad sinampahan ng mga kaukulang kaso si Stacey Castor. Three weeks lang ang naging trial ni Stacey. Sa korte, wala siyang pinakitang kahit anong lungkot, pagkanerbiyos o pagkabalisa. Siya ay composed, matigas at palaban sa kanyang mga naging pagsagot sa hearing. Lumabas din ang isang testigo na dinaya ni Stacey ang last will and testament ni David Castor upang gawin siyang nag-iisang tagapagmana. Dahil ang totoo ay ibinahagi ni David Castor ang kanyang mga naiwan sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang nag-iisang biological son. Nang naibunyag ang katotohanan na ito, ay napawi ang lungkot mula kay David Junior dahil kahit na wala na ang kanyang ama, alam niya na minahal din siya nito at hindi siya pinabayaan. Si Stacey ay napatunayan na nagkasala sa krimen ng pagpaslang sa kanyang asawa na si David Castor at attempted sa kanyang anak na si Ashley Wallace. Siya din ay nagkasala ng fraud sa pandaraya na ginawa nito sa last will and testament ni David. Siya ay hindi naakusahan sa pagkasawi ni Michael Wallace, pero naniniwala ang pamilya nila Rosie Wallace na nilason ang kanyang kapatid ni Stacey. Ganun pa man, si Stacey ay nasintensyahan ng fifty-four years na pagkakakulong. Tinuturing na isang serial killer si Stacey at kung hindi siya nahuli, ay baka nagpatuloy pa ang kanyang mga krimen. Siya ay nasawi sa kulungan noong June eleven, twenty sixteen dahil ito sa heart attack. Simula noon ay hindi na muling tinawag na mommy ni Ashley ang kanyang ina at kumuha ng lakas at pagmamahal ang magkapatid sa kanilang mga kamag-anak na totoong nagmamahal sa kanilang dalawa.
At dito na po nagtatapos ang ating storya. Ano ang inyong opinion tungkol sa kwentong ating tinalakay? Share your comments below at kung mahilig ka sa mga ganitong content, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Muli po kami ay nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa panonood at maaari niyo pong i-check ang iba naming videos. Hanggang sa muli!